Mga kapuso, tatlumpu't pitong araw na lang bago magpasko, may mga nakatanggap na ng Christmas bonus. Kaya naman, nagsisimula na mag-Christmas shopping. At Christmas feels na nga sa Taytay, Rizal, na takbuhan ng mga nais makamura sa mga damit. At nakatutok doon live, si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Pia, sa karaniwang araw ay bukas itong mga tiangge sa Taytay, Rizal ng eight A M hanggang nine P M. Pero pag ganitong Kapaskuhan, pagpasok ng buwan ng Disyembre ay mag-e-extend itong mga night market na hanggang, hanggang alas dose ng hating gabi. Alaskado sa mga kasama niya si Maidi. Nakuha na kasi niya ang thirteenth month pay, kaya heto, maaga rin ang kanyang pagsha-shopping sa tiangge sa Taytay, Rizal.
Sana all. Abot kaya yung presyo kaysa sa mga mall. Para madaming mabili sa thirteenth month pay.
Kilalang garments capital ng bansa ang Taytay. Maraming tindahan dito ng murang damit. Pero bukod dyan, may mga laruan, abubot at gamit sa ilang kilalang bilihan. two hundred, one hundred at kahit pa fifty pesos daw ang budget, may mabibili ka. Kaya naman ang ilang ninong at ninang nagka-canvas na ng pautay-utay.
Nagre-ready lang para sa Pasko. Sana mag-discount si ate. <laughs>
Pag Christmas season, ang dami na po ta- tao sobra eh. Kaya inagahan na po namin.
Ang negosyanteng si Abdul, kabisado na raw kung ano ang mga patok tuwing Kapaskuhan.
Yung pampapogi, pampaganda. Tulad ng mga t-shirt, mga short, ganyan. Tsaka yung karamihan na din yung mga makeup para gumanda. Tulad ni Inday.
At kahit wala pa masyadong benta, basta nakakasalamuha ang mga suki, happy na rin daw sila.
Mas marami po yung namamasyal kaysa bumibili. Sana bumili sila.
Para naman sa mga gusto lang maglibang at mamasyal sa bahaging ito ng Rizal, gabi-gabing matutunghayan ang malaking Christmas display na ito sa plaza sa harap ng pamilihang bayan ng Taytay. Pia, yung uh, Christmas display na yan dito sa may Taytay Rizal, ito pinapakita natin sa ating uh, live video. No? Pagpatak ng alas sais ng gabi ay mapapanood na yung uh, show na yan na tumatagal ng lampas sa uh, dalawampung minuto, mga twenty-two minutes daw to be exact. No? At ilang beses itong uh, magtatakda itong program o tat uh, tatakbo itong program gabi-gabi every forty-five minutes starting uh, six P M. Pia?
Maraming salamat at happy shopping ha, Cedric Castillo. Mga kapuso, manatili nakatutok sa balita anumang oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. At sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.